Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Kamakailan, binisita ni Vice President Inday Sara Duterte ang mga residente na nawalan ng tahanan dahil sa nangyaring sunog sa Barangay seventy-six A Davao City nitong buwan lamang ng Abril. Naging laman ng kanyang mensahe ang halaga ng pagiging handa di lamang ng mga residente ngunit ng barangay at ng lokal na pamahalaan mismo sa iba't ibang uri ng sakuna tulad ng sunog. Si Brian Latasa sa report.
Di makapaniwala si Ludivina Lianto na sa isang iglap ay naging abo ang kanyang naipundar na bahay at mga kagamitan. Tanging importanteng dokumento lamang ang kanyang naisalba tulad ng birth certificate at valid I D. Si Ludivina ay isa sa mga apektado sa nangyaring sunog sa Barangay seventy-six A sa Davao City noong Abril siyete.
Grabe gyud kaguol nako, ma'am, sa, sa langit gyud akong kaguol. Nakawad-an ko kuan balay. Kay tanan mga paningkamot nako nawala <laughs> tanan. Pero kuli karon murag nakaano naman ko. Ka-recover na ko gamay ba kay tungod sa mga tabang daghan na nadawat namo.
Ilang araw matapos ang nangyaring sunog, agad na tumungo sa barangay si Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte upang kumustahin ang sitwasyon ng mga nasunugan na mahagi ng tulong ang kanyang opisina. Pinaalalahanan din Inday Sara ang mga residente sa mga dapat gawin upang makaiwas sa sunog.
Kailangan uh, ang gawin ng mga tao ay uh, kapag lumabas sila sa bahay nila, patayin lahat ng uh, appliances at paniguraduhin na kapag nagluluto sila, huwag nila iwanan yung uh, niluluto nila. Pangalawa, uh, huwag sila mag-illegal connection at mag-flying connection.
Sa datos mula sa Bureau of Fire Protection, umabot na sa three thousand forty-four ang mga naitalang sunog sa bansa mula Enero hanggang Marso ngayong taon, higit na mataas sa two thousand four hundred twenty-four fire incidents sa mga kaparehong buwan noong taong twenty twenty-three. Dito sa Region eleven, five hundred one na ang naitalang fire incidents ngayong taon. Ayon kay Fire Inspector Ramil Hiliado, ang hepe ng Intelligence and Investigation Section ng B F P Region eleven, karaniwang sanhi ng sunog ay may kinalaman sa linya ng kuryente. Nagiging sanhi rin ang sobrang init nararanasan ngayon.
Top one cause natin is uh, electrical. Sa electrical kasi, uh, nandito yung sinasabi natin na electrical short circuit, no? Uh, ito yung uh, is ang pangalawa is yung electrical arcing due to loose connection, yung sa mga connection ng electrical natin, sir. Then pangatlo, yung uh, nag-overheat na gamit.
Sa inilabas na article ng World Bank, kabilang ang Pilipinas sa mga disaster-prone countries sa mundo dahil tayo ay nakapaloob sa Pacific Ring of Fire. Ibig sabihin nito, malapit ang bansa sa lindol. Maliban pa dyan, ang mga bagyong ating nararanasan kada taon. Hindi rin tayo ligtas sa malaking sunog. Kaya't kabilang sa mga isinusulong Inday Sara ang disaster preparedness. Ayon kay Inday Sara, importanteng maging handa sa anumang uri ng sakuna.
Napaka-importante na handa tayo from the purok level to the barangay level, uh, to the city or municipal level, sa probinsya hanggang sa region natin na mag-respond. Yung ating um, gobyerno, yung ating mga batas, meron na tayong mga dapat i-establish na Barangay Risk Reduction and Management uh, Council and uh, mga Barangay Risk Reduction and Management Response uh, Teams. So kailangan nakabuo yun uh, dyan sa ating barangay at uh, nakadivide yung ating mga barangay kung saan sila dapat uh, magresponde kung merong natural or man-made uh, na disasters.
Taong two thousand ten, nang nahalal bilang alkalde si Inday Sara sa Davao City, mas pinalawak nito ang programa ng Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office at Central nine one one na una nang inilunsad noong taong two thousand two o sa ilalim ng termino ni dating alkalde at Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Kabilang sa tinutukan ang pagbili ng mga modernong disaster vehicle at equipments na makakatulong sa pagresponde panahon ng emerhensiya tulad ng sunog. Iilan lamang ito sa mga high-end na kagamitan ng Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office at Central nine one one. Makikita nyo sa aking likuran, ito ang aerial ladder fire trucks ng Davao City. Gagamitin ito panahon kung may mga malalaking sunog na mangyari sa Davao City at maging sa katabi nitong probinsya upang mas mapadali ang pag-rescue ng ating mga kababayan at sa pag-apula sa apoy.
The establishment of the uh, Central nine one one is uh, uh, yun po ang nakapagbigay ng malaking tulong, no, uh, sa ating mga kababayan dito, ating mga residences in Davao City. Not only for Davao City, no, sa sa ngayon is uh, we are expanding now our services to our neighboring provinces.
Nasa loob tayo ngayon ng ambulance bus ng Davao City. Kung makikita nyo, meron itong mga medical equipments gaya ng oxygen at backboard. Gagamitin ang bus na ito upang rumisponde kung may mga malalaking insidente na mangyari sa Davao City. Sa katunayan, mayroon itong fifteen bed capacity at aabot sa twenty-five ang maaaring ma-accommodate nito ng mga pasyente.
Gising din ng twenty-four oras ang mga responder at personahe ng C D R R M O at Central nine one one. Nagsasagawa rin ng live monitoring sa mga lugar ng syudad kabilang nasa coastal areas at mga pangunahing daan sa Davao City. May mga substation na rin ang C D R R M O sa Panacan, Cabantian at Marahan sa Marirog District. Patuloy din ang mga ginagawang hakbang upang mas lalong mahubog ang kaalaman at kapasidad ng mga responders.
Actually, uh, meron tayong mga ongoing purchases na na mga equipments natin. So hopefully, uh, within this year and by next year, makarating na yan. And uh, yung mga gamit ng ating mga rescue teams, uh, in-enhance na rin natin.
Kaugnay pa rin sa disaster preparedness, inatasan ng Kagawaran ng Edukasyon ang bawat paaralan sa bansa na magkaroon ng school-based disaster preparedness and response measures sa iba't ibang uri ng sakuna. Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kababayan, nababala rin na mula sa B F P na talagang siguraduhin na napatingnan sa mga rehistradong elektrisyan ang linya ng kuryente sa ating mga pamamahay. Tandaan din natin na sa panahon ng emerhensiya, napakahalaga na alam natin ang ating mga gagawin upang masiguro hindi lamang ang ating kaligtasan, ngunit pati na ang kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valiente news dot com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News o di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino.